Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, anumang oras datnan kayo ng aking video. Naway nasa mabuti kayong kalagayan palagi sa awa at tulong ng ating Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo at ng Banal na Espiritu. Ang video ito ay tungkol sa pagbasa bilang 12. Bago po basahin natin ang pagbasa 12 bilang 12 ng Banal na Kasulatan, ay hayaan niyo munang isaad ko ang buod ng pagbasa bilang 11. Ang buod ng pagbasa bilang 11 ay nalaman natin na ang pantubos sa kasalanan ng mga Israelita noon ay ang mga baka, tupa, kambing, kalapati, bato-bato at harina. Bawal kainin ang laman loob, taba at dugo ng mga hayop. Ano po ang aral na makukuha natin sa pagbasa bilang 11? Dito sa pagbasa ng 11 ng banal na kasulatan ay maging tapat sa pagbibigay ng handog sa Diyos at tulong sa mga kapatid man o hindi. Simulan natin ang pagbasa 12 ng banal na kasulatan, Leviticus 8:1 hanggang Leviticus 10:20. Kabanata 8 ng Leviticus. Pagtatalaga kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Papuntahin mo si Aaron at ang mga anak niyang lalaki roon sa pintuan ng toldang tipanan at tipunin mo ang lahat ng taga-Israel doon. Sabihin mo sa mga pari na dalhin nila ang kanilang mga damit pampari, ang langis na pamahid, ang toro na handog sa paglilinis, ang dalawang lalaking tupa at ang basket na may tinapay na walang pampaalsa." Sinunod ni Moises ang inuutos sa kanya ng Panginoon at nagtipon ng mga taga-Israel sa may pintuan ng toldang tipanan. Sinabi sa kanila ni Moises na ang gagawin niya ay inuutos sa kanya ng Panginoon. Dinala niya sa gitna si Aaron at ang mga anak niyang lalaki at sila'y pinaliguan. Pinasuot niya kay Aaron damit bilang punong pari, ang damit panloob, ang sinturon, ang damit panlabas at ang espesyal na damit, at binigkisang mabuti ng hinabing sinturon na maganda ang pagkakagawa.
Pinalagay din ni Moises ang isang lalagyan sa dibdib at doon inilagay ang Urim at Tumim. At ipinasuot din niya ang turban sa ulo ni Aaron at sa harap ng turban ay kinabit ang gintong sagisag ng pagtatalaga kay Aaron para sa Panginoon. Ginawa ang lahat ito ni Moises ayon sa iniutos sa kanya ng Panginoon. Pagkatapos kinuha ni Moises ang langis at winisikan ang tolda at ang lahat na nasa loob bilang pagtatalaga ng lahat ng ito para sa Panginoon. Winisikan din niya ng langis ang altar ng 7 beses at ang lahat ng kagamitan na naroon, pati ang planggana at ang patungan nito. Ginawa ito para ihandog sa Panginoon. Pagkatapos binuhusan niya ng langis ang ulo ni Aaron bilang pagtatalaga sa kanya sa Panginoon. At pinalapit niya sa gitna ang mga anak na lalaki ni Aaron at pinasuot sa kanila ang kasuotan nila na pampari at nilagyan ng sinturon. Pinasuot din sa kanila ang kanilang mga turban. Ginawa ito ni Moises ayon sa inutos sa kanya ng Panginoon. Pagkatapos ito ay pinakuha ni Moises ang baka na handog sa paglilinis at pinatong ni Aaron at ng mga anak niya ang mga kamay nila sa ulo ng baka. Pagkatapos pinatay ni Moises ang baka at kumuha siya ng dugo. Inilubog niya ang kanyang daliri sa dugo at pinahiran niya ang parang sungay sa mga sulok ng altar para luminis ito. At ang natirang dugo ay binuhos niya sa ilalim ng altar. Sa ganitong paraan niya tinalaga ang altar para sa Panginoon upang maging karapat-dapat na lugar na pinaghahandugan ng mga pantubos sa kasalanan. Kinuha rin ni Moises ang lahat ng taba ng laman loob ng baka, ang maliit na bahagi ng atay, ang mga bato, pati ang taba nito, at sinunog niya ang lahat ng ito doon sa altar. Ang mga natirang bahagi ng baka, katulad ng laman, ay
Kad, hindi na nila.
ginawa ito ni Moises ayon sa iniutos ng Panginoon. Pagkatapos, pinakuha ni Moises ang lalaking tupa bilang handog na sinusunog. Ipinatong ni Aaron at ng mga anak niyang lalaki ang kanilang mga kamay sa ulo ng tupa. At pinatay ni Moises ang tupa at iwinisik ang dugo sa paligid ng altar. Kinatay niya ang tupa at hinugasan ang mga laman loob at paa at saka sinunog lahat doon sa altar, pati na ang ulo at taba bilang handog na sinusunog. Ang mabangong samyo ng handog na ito sa pamamagitan ng apoy ay makalulugod sa Panginoon. Ginawa ito ni Moises ayon sa utos sa kanya ng Panginoon. Pinakuha rin ni Moises ang pangalawang lalaking tupa. Ito ang handog para sa pagtatalaga. Pinatong ni Aaron at ng mga anak niyang lalaki ang mga kamay nila sa ulo ng tupa. At pinatay ni Moises ang tupa, kumuha siya ng dugo nito at pinahid sa ibabang bahagi ng kanang tainga ni Aaron at sa kanang hinlalaki ng kamay at paa niya.
Pinapunta rin ni Moises sa gitna ang mga lalaking anak ni Aaron at pinahiran din siya ng dugo na babang bahagi ng kanang tainga nila at ang kanang hinlalaki ng kanilang kamay at paa. Pagkatapos iwinisik niya ang natirang dugo sa palibot ng altar. Kinuha rin niya ang mga taba, ang matabang buntot, ang lahat ng taba sa laman loob, ang maliit na bahagi ng atay, ang mga bato pati ang taba nito at ang kanilang hita. Pagkatapos kumuha rin si Moises ng tinapay mula sa basket na inihandog sa Panginoon upang makapal na tinapay na walang pampaalsa. Isang tinapay na may halong langis at isang tinapay na manipis. Pinahawakan niya ang lahat ng ito kay Aaron at sa mga anak nito, pati na ang lahat ng taba at ang kanang hita ng tupa. At itinaas nila ito sa Panginoon bilang handog na tinataas. Pagkatapos kinuha iyon ni Moises sa kanila at sinunog sa altar kasama ng handog na sinusunog. Iyon ang handog bilang pagtatalaga sa kanila. Ang mabangong samyo ng handog na ito sa pamamagitan ng apoy ay makalulugod sa Panginoon. Kinuha rin ni Moises ang pitso ng tupa at tinaas sa Panginoon bilang handog na tinataas. Ito ang bahagi niya sa tupang handog ng pagtatalaga. Ang lahat ng ito ay ginawa ni Moises ayon sa inuutos sa kanya ng Panginoon. Pagkatapos kumuha si Moises ng banal na langis at ng dugo roon sa altar at winisikan niya si Aaron at ang mga anak niya pati na ang kanilang mga damit. Sa ganitong paraan niya sila inihandog pati ang kanilang mga damit sa Panginoon. At sinabi ni Moises kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki, lutuin ninyo ang karne malapit sa pintuan ng toldang tipanan at ayon sa inuutos ko sa inyo, kainin ninyo ito kasama ang mga tinapay na nasa basket na handog para sa pagtatalaga. Ang matitirang karne at tinapay ay susunugin ninyo. Huwag kayong aalis dito sa loob ng 7 araw hanggat hindi natatapos ang pagtatalaga sa inyo. Ang Panginoon ang nag-utos sa atin na gawin natin ang ating ginagawa ngayon para matubos kayo sa inyong mga kasalanan. Kinakailangan manatili kayo rito araw at gabi sa loob ng 7 araw. At gawin ninyo ang pinapagawa sa inyo ng Panginoon para hindi kayo mamatay dahil ito ang inuutos sa akin ng Panginoon na dapat niyong gawin. Kaya sinunod ni Aaron at ng mga anak niya ang lahat ng iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises.
Ika-19 na kabanata ng Leviticus. Sinimulan ng mga pari ang kanilang gawain. Nang ikawalong araw pagkatapos ng pagtatalaga, pinatawag ni Moises si Aaron at ang mga anak niyang lalaki at ang mga tagapamahala ng Israel. Sinabi ni Moises kay Aaron, "Kumuha ka ng isang batang toro at isang lalaking tupa na parehong walang kapintasan at ihandog sa Panginoon. Ang baka ay handog sa paglilinis at ang tupa ay handog sa sinusunog. Sabihin mo sa mga taga-Israel na magdala sila ng lalaking kambing bilang handog sa paglilinis at kumuha rin sila ng baka at tupa na kapwa isang taon at walang kapintasan at ihandog bilang handog na sinusunog. Kumuha rin sila ng isang baka at lalaki tupa bilang handog para sa mabuting relasyon. Ihandog nila ito kasama ng handog na butil na may halong langis dahil magpapakita ang Panginoon sa inyo sa araw na ito. Kaya dinala nila roon sa harap ng toldang tipanan ang lahat ng dadalhin ayon sa sinabi ni Moises sa kanila. At silang lahat ay nagtipon doon sa presensya ng Panginoon. Sinabi ni Moises sa kanila, "Inuutusan kayo ng Panginoon na gawin ninyo ang paghahandog na ito para ipakita niya sa inyo ang kanyang kapangyarihan." Pagkatapos sinabi niya kay Aaron, "Lumapit ka sa altar at ialay mo ang iyong handog sa paglilinis at handog na sinusunog para matubos ka at ang sambahayan mo sa inyong mga kasalanan. At ialay mo rin ang handog ng mga tao para sila rin ay matubos sa kanilang mga kasalanan ayon sa iniutos ng Panginoon." Kaya lumapit si Aaron sa altar at pinatay niya ang handog ng batang toro bilang handog sa paglilinis. Ang dugo nito'y dinala sa kanya ng kanyang mga anak at inilubog niya ang kanyang daliri sa dulo at iwinisik sa parang sungay sa mga sulok ng altar. At ang natirang dugo ay binuhos niya sa ilalim ng altar. Sinunog niya sa altar ang mga taba at ang mga bato, pati na ang maliit na bahagi ng atay ayon sa utos ng Panginoon kay Moises. Ang karne at ang balat ay sinunog niya sa labas ng kampo. Pagkatapos, pinatay din ni Aaron ang mga hayop na para sa handog na sinusunog. Ang dugo ay dinala ng kanyang mga anak sa kanya at iwinisik niya sa palibot ng altar. Dinala rin sa kanya ang mga anak niya ang hiniwa-hiwang mga karne ng handog na hayop pati ang ulo, at sinunog niya ang mga ito sa altar.
Hinugasan niya ang laman loob at mga paa at sinunog niya ang mga ito sa altar pati na ang iba pang parte ng handog ng hayop. Pagkatapos, dinala niya sa kanila ang mga handog at para sa mga tao. Pinatay niya ang kambing na handog sa paglilinis ng mga tao katulad ng kanyang ginawa sa una niyang handog na inialay para maging malinis siya sa kanyang mga kasalanan. Pagkatapos, dinala rin niya sa gitna ang hayop para sa handog na sinusunog at inihandog niya ayon sa paraan ng paghahandog nito. Dinala rin niya sa gitna ang handog ng mga butil. Dumakot siya ng isang dakot na butil at sinunog sa altar kasama ng handog na sinusunog tuwing umaga. Pinatay din ni Aaron ang baka at ang lalaking tupa para sa mga tao na kanilang handog para sa mabuting relasyon. Ang dugo ay dinala sa kanya at ang kanyang mga anak at winisik niya sa palibot ng altar. Ang taba ng mga ito, ang matabang buntot, ang mga taba sa laman loob, ang mga bato, pati na ang maliit na bahagi ng atay, ay pinatong ng mga anak ni Aaron sa pityo ng mga handog ng hayop. At sinunog ni Aaron ang mga taba sa altar. Ayon din sa utos ni Moises, tinaas ni Aaron ang pityo at ang kanang hita ng hayop bilang handog na tinataas. Pagkatapos maihandog ni Aaron ang lahat ng ito, tinaas niya ang kanyang mga kamay sa mga tao at binasbasan niya pagkatapos bumaba siya mula sa altar. At pumasok sina Moises at Aaron sa loob ng toldang tipanan. Paglabas nila, muli nilang binasbasan ang mga tao at pinakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan sa mga tao sa pamamagitan ng apoy na simunog sa mga handog na nasa altar. Nang ito'y makita ng mga tao, nagsigawan sila sa tuwa at nagpatirapa para sambahin ang Panginoon. Leviticus 10 ng Kabanata. Ang dalawang anak ni Aaron na sina Nadab at Abihu ay kapwa kumuha ng lalagyan ng insenso. Nilagyan nila ito ng mga baga at insenso at inihandog sa Panginoon. Pero ang ginawa nilang ito ay hindi ayon sa utos ng Panginoon dahil iba ang apoy na kanilang ginamit para rito. Kaya nagpadala ng apoy ang Panginoon at sinunog sila hanggang sa sila ay mamatay sa presensya ng Panginoon doon sa toldang tipanan. Sinabi ni Moises kay Aaron, iyan ang ibig sabihin ng Panginoon nang sabihin niya, dapat malaman ng mga pari na ako'y banal at dapat ako parangalan ng lahat ng tao. Hindi umimik si Aaron. Pinatawag ni Moises si Mishael at si Elzaphan na mga anak ni Uziel na tiyuhin ni Aaron, at sinabi niya sa kanila, "Kunin ninyo ang mga bangkay ng inyong mga pinsan sa tolda at dalhin ninyo sa labas ng kampo." Kaya kinuha nila ang mga bangkay sa pamamagitan ng paghawak sa mga damit nito at dinala sa labas ng kampo ayon sa utos ni Moises. Pagkatapos sinabi ni Moises kay Aaron at sa mga anak niya sina Eleazar at Itamar, "Huwag ninyong guguluhin ang inyong buhok o pupunitin man ang inyong damit para ipakita ang inyong pagluluksa sa namatay. Kapag ginawa ninyo iyon, pati kayo ay mamamatay at magagalit ang Panginoon sa lahat ng taga-Israel. Pero maaaring magluksa ang mga Israelitang kamag-anak ninyo para sa kanilang dalawa na sinunog ng Panginoon. Huwag muna kayong umalis sa pintuan ng tolda. Mamamatay kayo kapag umalis kayo dahil pinili kayo ng Panginoon para maging mga pari sa pamamagitan ng pagpahid sa inyo ng langis at sinunod nila ang inutos ni Moises. At sinabi ng Panginoon kay Aaron, "Ikaw at ang iyong mga anak ay hindi dapat uminom ng alak o ng anumang inuming nagkakalasing kapag papasok sa tolda. Kapag ginawa ninyo iyon, mamamatay kayo. Dapat ninyong sundin ang tuntuning ito, kayo at ng susunod pang mga henerasyon. Dapat ninyong malaman kung alin ang para sa Panginoon at kung alin ang para sa lahat, kung alin ang malinis at marumi. Kinakailangan turuan ninyo ang kapwa ninyo Israelita tungkol sa lahat ng tuntuning ibinigay ko sa inyo sa pamamagitan ni Moises." Sinabi ni Moises kay Aaron at sa dalawang anak niyang natitira na Eleazar at Itamar, "Kunin ninyo ang natirang handog na pagpaparangal mula sa mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Lutuin ninyo iyon ng walang pampalsa at kainin ninyo malapit sa altar dahil napakabanal niyon. Iyon ang inyong bahagi mula sa handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Ito ang iniutos sa akin ng Panginoon, pero ang pitso at hita ng hayop na tinaas at inihandog sa Panginoon ay para sa iyo at sa inyong buong sambahayan. Kainin ninyo iyon sa lugar na tinuturing nating malinis. Ito ay ibinibigay sa inyo bilang bahagi ninyo mula sa handog ng mga taga-Israel na handog para sa mabuting relasyon. Kapag naghandog ang mga taga-Israel, ihandog ninyo ang pitso at hindi ng hayop, pati na ang mga at hita ng hayop, pati na ang mga taba bilang handog sa pamamagitan ng apoy. Ang pitso at hita ay itataas nila sa Panginoon bilang handog na tinataas. Pagkatapos ibibigay nila ito sa inyo dahil ito ang inyong bahagi sa handog Ito'y para sa inyo at sa inyong mga angkan, magpakailanman ayon sa inutos ng Panginoon. Nang siyasatin ni Moises ang tungkol sa kambing na handog sa paglilinis, napag-alaman niyang nasunog na itong lahat. Kaya nagalit siya kina Eleazar at Itamar at sinabihan, "Bakit hindi niyo kinain ang handog sa paglilinis ng banal na lugar? Ang handog na iyon ay napakabanal at iyon ay ibinigay ng Panginoon sa inyo para matubos ang mga tao sa kanilang mga kasalanan sa presensya ng Panginoon. Sapagkat ang dugo nito ay hindi dinala sa loob ng banal na lugar. Kinain sana ninyo iyon dahil sa tolda, ayon sa sinabi ko sa inyo." Pero sumagot si Aaron kay Moises, "Kanina naghandog ang aking mga anak ng kanilang handog sa paglinis at handog na sinusunog, pero namatay ang dalawa sa kanila. Sa nangyaring ito sa aking mga anak, matutuwa kaya ang Panginoon kung kinain ko ang handog sa paglilinis ngayong araw?" Sumang-ayon si Moises sa sagot ni Aaron.